Pumanaw na si dating Senate President at Chief Presidential Counsel Juan Ponce Enrile sa edad na isang daan at isa. Ito ang kinumpirma ng kanyang anak na si Katrina Ponce Enrile nitong Huwebes, November thirteen. Si Enrile unang napaulat na nasa intensive unit care dahil sa pneumonia. Sa plenary session noong November eleven, matatandaang ibinahagi ni Senator Jinggoy Estrada na nasa I C U ang dating senador at mababa na umano ang tsansa na makasurvive pa. Nag-alay naman ang panalangin ng Senado para kay Enrile na pinanguna-, na pinangunahan ni Senator Joel Villanueva. Nitong October twenty-four, nakadalo pa si Enrile sa promulgation ng kanyang kinakaharap na kaso sa Sandiganbayan kahit na ito ay nasa ospital kung saan kalaunay napawalang sala rin ito. Isa sa sumikat kay Enrile ay ang kanyang tagline na “Gusto ko, happy ka.”